Ang babaeng lamok ay nangangagat para kumain ng dugo dahil nagbibigay ito ng mga sustansyang kailangan niya para mangitlog. Ang babaeng lamok kapag hindi naghahanda para sa pangingitlog at ang lalaking lamok ay kumakain lamang ng halaman o nektar. Ang nektar ay isang matamis na likido na nasa mga halaman at sa mga bulaklak. Ang bawat babaeng lamok ay maaaring mangitlog ng 700 na itlog sa kanyang maikli at ilang buwan lamang na buhay. Ang buhay ng babaeng lamok ay umaabot lamang ng 42 to 56 days at ang lalaking lamok naman ay 10 araw lamang. Ngunit sa tamang kondisyon, ang ilan sa mga itlog ng babaeng lamok sa loob lamang ng isang linggo ay nasa tamang gulang na para mangagat at mangitlog din. Ang resulta ay libo-libong bagong lamok bawat araw sa isang espasyo o sa isang maliit na bakuran. Ayon sa mga eksperto, ang lamok ay maaaring mangitlog ng 100 sa isang maliit lamang na espasyo gaya ng takip ng bote na may tubig. Ibig sabihin na ang karamihang bakuran ay maaaring maglaman ng hindi mabilang na mga lugar para sa mga lamok upang mangitlog. Ang lamok ay kilalang nagdadala ng ilan sa mga nakamamatay na sakit gaya ng malaria, dengue, Zika virus, West Nile virus, yellow fever at iba pa. Ito'y nangyayari kapag ang babaeng lamok ay kumagat ng dalawa o higit pa katao. Ang kanilang laway ay maaaring maglipat ng mga virus sa pagitan ng dalawang tao na humahantong sa mga malubhang sakit. At ang pagsalin ng sakit sa tao mula sa lamok ay kapag ang pinanggalingan nitong lugar ay marumi at maraming bakterya gaya na lamang ng basurahan. Bukod sa mga mapanganib na sakit na maaaring idulot ng lamok sa tao, ay nakakayamot din ito dahil sa ingay nito kapag malapit ito sa iyong tenga at ang napakakating balat matapos nilang makagat na nagiging istorbo sa pagtulog. Ayon sa mga eksperto, nalalaman ng lamok na may tao kahit ito'y 100 feet ang layo sa kanya mula sa carbon dioxide na hinihinga ng tao palabas sa katawan nito. Maliban sa madamo at stagnant water, ang lamok ay naaakit din sa pawis ng tao. Ang lamok ay maaari ding magdulot ng sakit na heartworm sa mga aso at pusa na nagiging sanhi ng pagkakaroon ng malubhang sakit sa baga, sakit sa puso, sakit sa atay, sakit sa bato at pagkapinsala ng ibang parte ng katawan nito na humahantong sa pagkamatay. Ang lamok ay mayroong maselang katawan dahil dito ay hindi nila kaya ang mainit na panahon at sikat ng araw. Kapag sila ay direktang nahantad sa araw ng matagal, sila ay namamatay sa dehydration. Hindi rin kaya ng lamok ang mga lugar na tuyo kaya madalas ay nasa mamamasa-masa at madilim sila na parte ng iyong bahay. Isa din ito sa mga dahilan kung bakit mas nararamdaman mo ang mga lamok sa dapit hapon at madaling araw.